Hello mga kasari, good afternoon sa inyong lahat. Ang oras natin ngayon ay ano na, mag alas kwatro na ng hapon at ngayon pala ako nakabidyo ng aking mga paninda na dumating kanina. Ah, papakita ko lang sa inyo kung ano ang mga paninda na nandito ngayon. Ito ay yung dineliver kahapon at ang ngayon na ating paninda mga kasari. At ito na yun. At ito na yung dumating kanina na mga chichirya. Ang akala ko may darating akong mga Zonrox pero wala pala. Kasi nagkamali ako, yung na-screenshot ko hindi ko na-send. Ang, ang na-send ko lang ay yung mga chichirya. Pero yung mga Zonrox at yung iba pang mga para sa laundry hindi ko pala na-send. Kaya ito lang yung dumating. Ayan o. Galing yan sa ayos lang na grocery dito sa kabilang bayan. May pangalan pa natin. Ang Gloria Gira ang nakalagay sa plastic. At itong birch tree ay kasama. Bumili ako ng isang tie lang kasi maghintay ako bukas or sa Miyerkules. At ito ay nabawasan na mga kasari. At ito ay ating buksan. At ito na siya mga kasari. Meron tayong Lucky Me Beef dito. Uh, anim. Anim ang aking inilista. Tapos, anim-anim lang kasi mayroon tayong darating sa Friday. Kaya lang, naubusan na talaga ako kaya bumili na ako para hindi tayo mawala ng ating stock. At anim din na Umi beef ang ating binili. Anim na chicken. At uh, itong mga chichirya, meron tayong Milo na isang tay. Kasama ito sa birch tree na nabilhan na nga yan kanina. At ito lang mga kasari ang laman nito. Uh, puro ito Oishi. Ito, puro Oishi ang laman. Tapos meron dito na nakahalo na. Mahirap mag-video pag walang tagahawak ng camera. Itong uh, easy, easy na Milky Flakes. Isang pack. At itong Easy Cheese Bones na isang pack din. Ah, oo, Easy Cheese Bones. Isang pack din ang ating binili. At walang kasamang uh, tawag dito, yung Super Crunch na green. Yun sana ang in-order ko pero wala. At ito mga kasari ay puro na lang Oishi na chichirya. Kasi yung in-order ko sa kanila ay fifty pieces. Kasama sana yung tig-isang dosena na Zonrox pero wala kasi nagkamali ako na hindi ko na-send yung aking screenshots ng aking listahan. Kaya ito, uh, ito na lang ang ating natanggap kanina. At tayo naman ang may kasalanan kaya kulang yung ating uh, paninda na natanggap kanina. So, ang Birch Tree natin ay seventy-two point seven five. Ang Milky Flakes na A C ay isang pack, eighty-six point five zero. Ang bentahan ko dyan, ten piece, ay eleven pesos. Sa Birch Tree naman, eleven pesos din. Tapos, ang ating mga Oishi ay ano lang, uh, six seventy-five ang isa. So, fifty ang ating kinuha. Ang binayaran natin, ayan o, oh, kita ba natin? Ang ating binayaran ay eight hundred fifty-four, eight hundred fifty-five ang ating binayaran kasi eight hundred fifty-four point six five. So, ang kinuha sa atin ay eight hundred fifty-five. At itong ating mga Lucky Me, ang bintahan ko dito ay eleven pesos. Magkano na ba ang Lucky Me dito sa kanila? Mga one month na yata na hindi ako naka-order. Hindi ko alam kung tumaas na yung, yung Lucky Me. Yung Humi natin ay eight seventy-five. Ang binta ko dyan, ano siya, eleven pesos. Tapos yung ating Lucky Me ay eight point nine zero. Parehas lang yan sila mga kasari na presyo. At mayroon tayo ditong itong Max Clean. Kahapon ito dumating. Pero ngayon lang ako nagkaroon ng ganyan na paninda. Uh, nagtry lang ako. Naglako yun kan kahapon yung uh, tricycle dito. So itong ano, itong fabric conditioner na five hundred milliliters ay thirty-five pesos. So, tatlo ang ating uh, kinuha. Mm, iba-ibang flavor yan, iba-ibang kulay. Dalawang pink at saka isang violet. Tatlo lang yung kinuha ko kasi try ko pa lang naman yan. Tapos itong ating dishwashing liquid, ang price nito mga kasari ay twenty-five ang isang bottle, five hundred milliliters din siya. So, tinry ko lang naman kung ano, kung mabili ito. So, kukuha tayo ng medyo marami-rami. Ito ay bago pa lang dito sa ating tindahan. At itong ating Unilever. I-update ko lang kayo sa aking Unilever na dumating. Kasi di ko pa yan na update sa inyo na merong dumating na ganyan dito. Ibaba muna natin ito.
At itong ating Unilever, mayroon tayong best food na uh, salad sandwich meat. Ilang grams ba to? Uh, two hundred twenty milliliters. Dalawa lang ang ating kinuha. So, ang presyo niyan ay sixty-four point eighty. Eh, so, ang ating bintahan dyan mga kasari ay seventy-five. seventy-five pesos ang isa nito. Kaparehas siya nitong, uh, ayan o, oh, yung Best Food Mayo Magic. Parehas lang yan sila. Tapos, meron tayo ditong anim na mayonnaise na twenty-seven milliliters. Ang presyo, ang bintahan ko dito mga kasari sa mayonnaise na ito ay uh, fourteen, fourteen pesos ang ating bintahan ng isa nito, isang piraso, fourteen pesos. Tapos dito sa close-up, mayroon tayong bali isang dosena ito. Uh, close-up all-round fresh kulay blue at saka close-up na red. Bali, anim-anim lang yung kinuha ko kasi hindi siya masyadong mabili dito ang close-up. Ang mabili dito sa akin ay Colgate. So, mahal pala ang kulay blue. Kasi yung kulay red, forty-four point four zero ang anim, ang, ang red ay, ay ang blue ay ano, uh, forty-five point six zero. Nahirapan ako sa aking uh, camera. Tapos, meron tayong one dozen na uh, chicken cubes. Chicken cubes. So, ang, bin, ang isang dosena ay sixty-four point four zero. sixty-four, pinapakita ko sa inyo na hindi naman nakikita yung price. sixty-four point four zero. So, ang, ang bintahan ko dito ay seven pesos. Hindi ko na lang ipapakita sa inyo resibo mga kasari at ako'y nahirapan mag, mag-video ng kanyang price. At ito ang ating uh, isang dosena na pink. At ang benta ko dito mga kasari ay eight pesos pa rin ang isa. Ganon din itong white. Isang dosena din. At itong kulay dilaw, one dozen din yan. Tapos meron tayong anim na breeze na ano bang ano nito? Flavor, <laughs> kulay. Uh, active bleach. Anim lang din yung aking kinuha. Meron pa ako dito pero hindi yan ganyan. Parang may downy yun. Anim lang. At yung order ko na pants, kinuha na nung nag-order kahapon. Ito na yung pinakita sa inyo mga kasari. At yan lang ang aking in-order sa Unilever mga kasari. Ang binayaran natin dyan ay ano, um, eight hundred fifty-six point three four. At ganun pa rin, walang tumaas sa mga surf. Ganun pa rin ang kanilang presyuhan.
At hanggang dito na lang mga kasari ang ating video <laughs> ngayong hapon. Nag-ano pa ako, nag, ah, nagmadali akong mag-video kasi gusto kong updated kayo sa mga dumarating sa akin na mga paninda. At yun na nga, nagkamali ako sa aking na-screenshot na na, na ano, na listahan doon sa inorderan ko, kaya wala akong Zonrox ngayon at yung ibang mga sabon na wala sa ahente, wala akong mga Champion kasi hindi naman lahat sa ahente nakukuha yung aking mga sabon. So next week pa tayo maka-order uli kasi Monday lang yan sila nagde-deliver at uh, nag-order ako sa kanila ng Sabado. Buti nga kahapon, Linggo, nag-chat sa akin yung supervisor nila, pwede pa ako makahabol, pero mali pa rin. <laughs> Kulang pa rin yung ating na nabili. So hanggang dito na lang mga kasari at huwag nyo lang kalimutan mag-like at mag-subscribe sa aking YouTube channel at pakiclick na lang ng notification bell para updated kayo sa aking mga bagong videos. Uh, hanggang dito na lang. God bless sa inyong lahat. Bye-bye!